Oh! Good afternoon. Goodnoon, mga tols and friends. Ara, ara. Pauwi na naman ako, no? Kasi ginutom na ako. Mananghalian na naman tayo. Ayan yung bahay ko, oh. Yan. Yan. Ang bahay ko, daming ano doon sa bubong, oh. Ang bahay ko, simple lang, pero rock. <laughs> Oh, di ba? Simple lang pero rock. Ayan, dito na ako sa bahay, oh. Oh, way ka pa kaluto? Wala ka tapos pa? Oh, kapoy ba? Init. Kapoy na, init pa. Mainit ang panahon ngayon, oh. Tadlong ako ni. Pero, yan, dito na naman ako sa bahay. Let's eat na naman tayo, let's eat. Wangka ang ulo nga kalbo. Teka, mayroon tayo akong Knorr dito eh. Ako lang eh, bahala ka sa buhay mo.
May ara man na to. Nabutangan ko na to. Di na to butangan.
So, maghintay na naman tayo para kumain ng pananghalian. Una pa saw. Si Miming. Miming! Nagplastar na sa dayon, no?
Ano kayong bulbul niya na?
Nagplastar sa dayon.
Dali lang gid, dali lang gid. Mahain ako.
Dugto!
Paano sa kayong bulbul niya na?
Nadra ka lang.
Ano ko lang, paano ko butan?
Plastar sa dayon niya. Magandang tanghali sa inyo lahat, mga tols and friends. Yan.
Dali lang gid, dali lang gid.
Tikman natin to. Saan galing to? Shh, upo lang. Upo lang. Blank. Sarap ah. May gulay dito. Binigay guro ni Nang Silang ne. Binigay ng Silang, oh. Yan, oh. Munggo, papaya, alugbati, ano yan? Malunggay. Yan, sarap oh, no? Ang kay misis naman, ang ano niya, hoy! Ang gulay niya is tambo. Ang sa Tagalog, labong.
Yan ang masarap. Labong. Yan. Stop! Upo lang bala. Tindog kayo man. Magulo tong swimming ah. Yan ang ulam namin oh. Labong, tambo nga may gata ne? Uy, may gata oh. Ang tambo na may gata eh, tapos may sardinas eh. Ah! May sardinas? Oh, grabe oh. Tambo, labong nga may gata eh, tapos may sardinas eh. Oh, yan oh, tingnan nyo. Yun. Tapos mayroon tayong prito, yan. Sarap yan ah. Shh! Huwag kang- Sarap yan, labong na may gata. Tapos may sardinas.
Ay, butangan to.
Oh, gustong gusto ko yan.
Saraduhin na ito, green. Ay, green. Saraduhin na ito. Green, saraduhin.
Mag-pray ka na.
Wait lang, green. Wait lang.
Mag-pray ka na.
Father God, Lord, salamat gid sa kanon, Lord, sa sudan, sa tubig, sa grasya na ginahatag mo sa amo sa Lord, Lord God. Lubay pagkaon makatapos sa tabako sa labas sa Lord Jesus God. Bless the food and pagkasama sa Lord. In Jesus' name.
Amen. Uy, ayos. Ayan na, kain na tayo. Una kong tikman tong labong oh, na may gata oh. Be. Sarap ah.
Namit na siya.
Hmm? Labong. Labong siya tapos nilagyan ng gata. Hindi, hindi.
Ito nga eh. Butangan niya ito nga ah.
Tapos nilagyan ng sardinas. Sarap oh. O yan, kain na tayo mga tols and friends. Yan. Kain, kain. Yan. Sarap. Ganyan, dito na ang aking video, mga tols and friends. Maraming salamat sa aking viewers. I salute you all. God bless. Wow!